Hello guys! Welcome again to Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin naman natin is giveaway. Yung mga pang giveaway, pero bookmark. Bookmark yung pang giveaway na gagawin natin for this video tutorial. So if ever na meron kayong client o meron kayong customers na gustong mag-request ng bookmark pero pang giveaway nila sa wedding, so ito yung gagawin natin. Very simple lang. So nandito tayo sa home ni Canva. I-search lang natin is bookmark para makuha natin yung size ni bookmark. So marami namang mga template na lalabas dyan. So pwede kayong mag-customize, pwede din tayong mag-create a blank. So we'll see kung magko-customize tayo or mag-create tayo a blank kasi may pumapasok na idea sa isip ko, no? So wala pa naman dito yung nakikita ko. So okay. So baka gumawa na lang tayo ng, o baka mag-customize na lang tayo. Yung design lang yung i-customize natin. So mamili muna tayo. I mean, yung design lang yung iibahin, yung hindi natin aalisin. Pero the rest, magko-customize na tayo. So for example, ito, gusto ko to. Ayan. Yung sunflower. Kasi for example, yung client nyo is ikakasal, tapos ang motif nila is ganito, so sunflower. Sunflower yung gusto nilang motif. Ay, ang ganda din ng butterfly. Hindi, okay na yun guys. Ang ganda ng butterfly. Mukhang magbabago tayo. Hindi, okay na yan. Sige, try natin magawa ng dalawa na lang for this video tutorial. Tapos maganda guys, kung ipiprint nyo to na laminated, na para hindi agad madaling masira. Ayan. So, by the way, the size is, so, ang size niya ay two inches by six inches. So, yung lapad niya ay two inches at yung height niya, ang height niya is six inches. Okay, let's proceed. Like what I said, hindi na natin babaguhin yung mga yan. At gagawin natin is, kailangan natin silang i-lock para hindi natin sila magalaw. So, ang i-add naman natin for this, so ang ilalagdag natin for that page is frame. Frame. So, nasa sa inyo kung ano yung frame na gusto niyo. Pwedeng bilog, pwedeng square, pwedeng heart, so whatsoever. Pero ako, ito yung gusto kong gamitin frame. Ito yung frame na gusto kong gamitin. So, ito lang. So, gagawa tayo dito ng tatlo or apat. Ayan. So, tatlo. Gawin natin tatlo. Okay? Tapos, lakihan natin ng very, very light. Para guys, sure kayo na makuha ninyo yung size ng, ng frame. Para sure kayo na magkakaparehas. Ang gawin ninyo is, kung ano yung size, o kung ano yung uh, in-adjust ninyo na frame, yun na lang i-duplicate nyo. Kasi mahirap magtansya-tansya eh. Ay, mag, ano, magsukat-sukat. Ayan, so yan. Parehas yan. Okay. Okay. So, okay na yan. And then, kailangan natin silang i-group. At i-adjust natin sila ng very light. So, just make it sure na nasa center lang siya. And then, guys, pala, kailangan natin na, dahil nakalock yung iba, so kailangan muna natin silang i-unlock. Dahil kailangan muna natin silang bawasan ng kanilang transparency. So, ito din. Bawasan din natin yung transparency niya. Kasi mag-a-add tayo dito, guys, ng letter, o ng uh, text letter. Maglalagay tayo dyan na thank you for coming. Yeah. So, ganun lang naman. So, maganda rin siya pang giveaway sa mga ibang occasion na naiisip niyo, no? Adjust natin ito pababa. Okay. And then after that, for example, ito yung video, o video. <laughs> Ito yung picture ng, uh, ng ikinasal. So, hanap tayo dito ngayon ng wedding photos. Oops, bakit nasa frame? Nasa photos. Wedding photos. Ayan, ang ganda, oh. So, mamili tayo ng maganda. Ayoko nang nagkikis. Gusto ko yung very, very simple lang. Wedding or prenup photos. Prenup na lang.
Prenup, kasi, di ba, upon the wedding, hindi pa naman yan agad magagawa. Eh, yung, yung mga giveaways na ready na yan before the wedding. So, prenup na lang. So, for example, ito. Gusto ko to. So, lagay natin siya dyan. Wow. I like it. Tapos, kuha pa tayo ng iba. Ito. Lagay natin siya dyan. Prenup lang to, guys, ha. Pag kunwari, isang tao lang yan sila. And then this one. Ayan. Ay, wala na sila. Uy, nga naman na. Uy. Ayan. So, that is, ito yung mga prenup ko. Tapos, alisin natin itong nasa detach image natin siya kasi kailangan natin silang pagpalitin. Parang mas maganda kung ito yung nasa gitna. Ayan. Tapos ito, dito natin lagay sa baba. Okay. So, that's it. And then, maglalagay tayo dito sa taas ng text na thank you for coming. So, i-lock na natin ngayon yung mga, mga pinag-unlock natin na element. Oops. Lock lang natin. Then, ito, lock din natin. Try natin, guys, na mabawasan ng transparency yung picture. Ayun. eighty-one. So, maganda kung pare-parehas ng uh, transparency na babawasan ninyo. Okay. Try pa natin itong bawasan pa. sixty-five. Ayan. Okay. O, diba? Ang ganda. <laughs> Gusto ko siya. Gusto, gusto ko siya, guys. Wait lang, dagdagan natin yung transparency nila lang. Okay. Group natin. Tapos, liitan natin ng konti. Then, lagay natin sa center. Ayan. Tapos, thank you for coming. Thank you for coming to our wedding. Hindi, thank you for coming na lang. So, text tayo. Lagay natin, thank you for, thank you muna. Hanap tayo ngayon ng font na ipapalit natin dyan. Magandang font sa mga ganito is cursive. Wala lang, nakikita ko lang na madalas ginagamit yung mga cursive pag may mga wedding, di ba? Sweet apricot. Howell. Ang cute naman itong alluring cursive na to. Pero gusto ko sana na nakaano siya, ganito o italic. Hmm, natin to. Ay, ang ganda. Ayun. So, hindi siya mabobold. Hanap pa tayo ng iba. Parang okay na ako dun sa Alex Brush ba yun? Okay na yun? Thank you for coming. And then, dapat pala, inano na natin ito. For coming. Bawasan natin yung kanyang line spacing. And then, liitan natin siya. Guys, hindi. Wait lang. Delete natin to. Tapos, duplicate natin siya. Liitan natin yung word na four. four. Then, ito, duplicate natin coming. Ayan. Tapos yung initials nila dito, K and D. Lagay natin. Thank you for joining us. No? Pero okay na yan. K and D wedding. K, K. Oops.
Tapos, duplicate and so, kailangan natin itong data. Kunwari yung initials ng kinasal is si K tsaka si D. So, bahala na kayo mag-isip kung sino si K or sino si D. D, K and A para Catherine and Alden. So, unahan na natin sila. Tapos, guys, i-group natin sila together. At babawasan natin ang kanilang transparency. Yan, O C. Ayan. Ah, diba? So, kailangan pala natin maglagay dito ng space. Dahil, dyan pala magbubutas ng ano. So, okay lang na mag-overlap yan, guys. No worries. Okay. Pwede naman natin dito ng very light. Ayan. So, dito tapos dito kayo magbubutas sa gitna. Maganda siya, guys, kung laminated. Maganda din naman na wala. So, gawa pa tayo isa. Hanap pa tayo isang design. May nakita tayo kanina, diba? So, mag-add page tayo. Recently, you see all. Hindi ito. Design. Templates. Bookmark. Ayun. Lavender. Yung nakita natin kaninang lavender. I like it. Bookmark. Search bookmark. Flower. Oops, nasa na? Gagawa naman tayo ng isa. Pero baka isang picture lang yung i-add natin. Click na ito. Ayan, oh, lumabas na siya. Ayan yung hinahanap ko kanina. So, palitan natin siya. Okay. And then after that, guys, okay, yan, meron na yan. Hindi na natin babaguhin yan. So, ganyan na yan as if. So, at usog lang natin siya dyan. Tapos ito, i-move din natin siya dito. So, para kasi siyang magsisilbing border. Ito, alisin natin. Gagayahin. Ay, wag. Kasi gagayahin natin yung text. Yung, yung butterfly, ito. Kailangan natin tong malakihan. Ayan. Wait lang. Lakihan pa natin. Okay. Tapos yung butterfly, i-atras natin dyan. Then, ito, dito yan. Mag-add tayo dyan ngayon ng photo. Wedding photo. So, pwede naman sa graphics na tayo tumingin, no? Kasi kung pang-giveaway lang naman. Pero maganda talaga kung picture. Para makita na, ah, sila pala yung kinasal. Sila pala yung, sa kanila pala yung wedding umattend, di ba? O C. O, ang ganda na ito. Try natin siya i-background remover. Tapos guys, mag-add pala tayo ng frame. Nakalimutan ko mag-add ng frame. So, maghintay tayo ng mga forty-eight years kasi matagal talaga background remover ngayon. Ewan ko kung bakit. Or yung internet lang namin ang may problema. Hey, what happened? Why it's so tagal? Maghanap pa nga tayo ng ibang wedding photo. Ayan, okay na yan. Tapos, ah, uh, kailangan natin siyang i-ganyan. Ang ganda din pala kahit walang ano, no. Wait lang, wait. Add tayo ng frame. Yung frame dapat is uh, portrait. So, try natin to. I-add. Then, ipasok na natin sila dyan. At lakihan natin sila together.
Yung kanyang color, palitan natin ng violet. Maganda sana. Wala nang violet, violet, violet na yan. White. Ay, o diba hindi sila halata. Pero ayoko niyan. Ayoko nang may ganyan. Hanap pa tayo iba. Ibang frame. Detach ko lang tong image, guys. Delete natin sila parehas. Kasi ito na lang yung gawin natin na pang portrait. Ayan, okay na to. Para kung si Mami Grace Tan Fe Mami Grace Tan Felix. Mami Grace. Okay na to. Ayan. Sa photos, kuha tayo dito ulit ng wedding. Dapat yung nakatayong kuha para mag-fit yung pictures dito sa frame na nilagay natin. Ay, ang ganda nito. Ito, maganda to. So, lagay natin siya dyan. Ayan! That is what I say. Okay. Tapos ito, gamitin natin. Thank you for joining us. Ah. So, thank you. Siguro maganda yung text niya is medyo dark purple. Hindi. Okay na yung ganyan. Ayan. Four. Then, dito, coming. Okay. Lakihan pa natin to. So, okay lang kahit mag-overlap sila dun sa, ano, sa style. Sa style. So, itong si butterfly, lagay na natin siya dyan. Oh, maganda siya dito. Hindi, dito na lang. Itong isang butterfly, dito natin siya ilagay. Kailangan natin ngayon siyang i-layer, then send to front. Bring forward. Oh, ayan. Okay na yan. And then, itong word na coming, kailangan pa natin siyang lakihan. Pati itong thank you. Adjust natin yung word na thank you. Then, maglagay tayo ng date dito sa baba. For example, ang date ng wedding is two fourteen twenty-five. Kasi twelve fourteen ngayon. two, oops. two fourteen twenty-five. Palitan na natin siya na ngayon ng font na nababasa. So, pwede naman cursive din, pero maganda kung yung nababasa na font. So, pwede din natin sa baba natin siya ilagay. Tapos natin itong si coming, then dito siya sa gilid. Ayan! Oh, di ba? Nakagawa tayo ng dalawang bookmark. So, tingnan natin siya ngayon. Oh, di ba? So, ito yung una nating bookmark. Parang mas maganda kung wala na siyang initials. Ayoko na may initials. Thank you for coming. Then, ito naman is yung una. So, nasa sa inyo na kung ano yung gusto ninyong gawing uh, template para dun sa gagawin ninyong giveaways. Tapos, maganda, kapag ka na, tawag nito, na- na-print nyo siya guys, nag-ilaminate nyo siya, no? Para magagamit talaga siya as a bookmark. So, yun lang guys. Thank you again for watching. So, ganyan lang kadali gumawa ng bookmark na giveaway kay Canva. So, ganyan lang kadali guys kapag magko-customize tayo ng template. So, see you again to our next video tutorial guys. Mamimiss namin kayo. Bye! Ingat!